Uy, Ginoo ko, naay Hilux diri na anod sa Manasa, sa village. Mayusep. Uy, Ginoo ko, Mayusep. Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko, Mariusep. Naa diri sa Manasa, Mariusep, sa village good. Uy. Uy, Ginoo, ambak! Ginoo ko, kusgag! Uy, kaluoy, uy. Naapagid, naapagid. Ay, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko. Ang nag-drive, Diyos ko! Ang nag-drive, bala, uy, Mariusep. Mariusep, uy, Ginoo ko, kakusog jud, Mariusep. Ang driver, Ginoo ko, oy. Kusog jud kaing baha, Mariusep.
Bahala lang Hilux drive.
Bahala na lang ng Hilux. Ay, Ginoo ko ang driver. Ang ah! Naanod pa gyud ang bag, Mariusep. Hala, oy, naanod ang bag pa gyud nga gilabay, Ginoo ko. Ay! Pisa! Pagdali, Ginoo ko, Mariusep. Uy! Ang driver, Mariusep, Ginoo ko. Ang host na lang, ang host. Ay, Ginoo ko, kakusog gyud sa baha gyud. Ginoo ko. Ginoo ko.
Aloy, di buhok ang ulan.
Hala, oy, Ginoo ko, natumpag na po dito sa unahan, oh. Ginoo ko. Sa Buringot guro ni gikan. Hoy, naanod na jud. Hala, oy, unta. Uy, Ginoo ko, nganong gipugos man gyud og tabok, oy. Sige. Bahala na lang ta ng Hilux. Hala, oy, ning naog na lang ta ng driver, oy.
Kaya nag-uula siya, bakwarta
Dili pa pagunito na atong hose nga green, oh. Ginoo ko, unsa may pwede matabang ana, oy. Naman gud sa tunga-tunga jud. Ginoo ko. Oh, kusog jud kay baha, Mariusep. Hala, oy. Mm. Ay, Ginoo ko, maloy, wala gyud. Kalma lang gyud ang driver ba.
Naunta tay kuanan.
Naman gud sa tunga maglisod ang driver og kuan naog. Nya wala pa'y pisi nga katong pisi bitaw ang katong orange. Oh, kusog jud kay baha. Hala, oy, ngano ning tabok ka na siya, no? Ay, Ginoo ko. Ay, ayaw lang gyud. Ginoo ko, kusog na jud kaayong baha. Diri asa daplin ka na ay. Mantag dili na mabali oy.
Uy, Ginoo ko na ano dat wait wait. Wala, oy. Oh, nag-live ko. Wala yung saon man ni oy. Wala unsaon man ni no? Na naman na oy kusog jud ko ay. Ah man tong pisi, na man toy pisi. Ginoo ko. Daghan jud kay tao dire, daghan kay tao dire, daghan Ginoo ko. Ginoo ko. Ay lang jud mantag dili lang jud siya mabalik yun kay para dili masudlan ang kanang sulod sa Hilux. May gani kay pulpak kaayo. Mo'y nakabugat kay pulpak man siya. May gani tong kuan no katong nadiri ang side nakaambak gyud to lalaki o katong naka-brown. Kato o katong naka-brown nakaambak gyud siya pero ang driver kay nara gyud diri sa sulod. Nya human kusog man jud kaayo o di gyud siya kalabang.
Papayo na ko bi.
Guniti sa day. Basig mga hulog na tong cellphone diri kadugayan.
Ala bagod gani do kwarta gud to cellphone. Nga gibutang bag nga gitsa karon oh.
Ala katong katong nasa bag. Pe, pe, mga pilay sulod ato day.
Dako to eh.
Hala, kwarta gyud.
Ilang gitsa.
Hala oy. Gilabay daw nila tong bag baka to naanod ganina dako daw kay tog kwarta dala. Nya human naanod pag gyud. Ginoo ko. Nya unsaon man wa Ginoo. Mo sige. Hala o nalangkat na gud ang kuan sa ligid o kana o kana nakuan na o nalangkat ang kuan sa ligid.
Mm. Ano may pugos man pud siya oy.
Kana ay Ginoo ko wa pa gyud naabot.
Hello.
Sige. Ay Lord, panungan hometown Lord. Ay Ginoo ko, ningirog na pod. Ay Ginoo ko. Lord, ayo lang jud, ayo lang jud.
Alam ako dahil ko ng tao do kay.
Nana diri sa Manasa, sa Manasa diri sa kuan, unahan sa Anitapan. Ambot nganong ning tabok gyud ni sila nga kusog man. Ma laoy to ara oh, nahinahinay na gyud siya pero gikuan na girescue na siya. Pero dili pa gyud. Oh, naghinay-hinay man gud katumpag diri sa kilid. Mo na maglisod ang mga nagrescue. May gani kay pulpak siya, dili ra ka, wala ra kay siya nakuan.
Ay, Ginoo ko. Ay, pero nihinay naman siya, oh, nihinay-hinay na day. Uy, Maring, na diri asa Manasa ni siya, Maring. Sa sapa diri sa village. May lagwa pa to na, mata to akong mga anak dito natulog akong gibiyaan.
Nangurog-kurog naman ko.
Mo ganit na oy. Mm.
Kailangan kwarta gyud do na kuan naanod o.
Mm. Naana diri sa naa diri sa village ni nani sa, sa diri sa sapa sa village. Nya human gilabay tong bag ganina pag-amba katong lalaki, nya human wa na absan, daghan daw kay tong kwarta dala. Ay sulod, na daw to'y kwarta sulod. O kalagi kuan naman siya oh. Kana ay, thank you. Diri ah. Hoy, haw. Oh, sige, padaplin ta, padaplin ta. Sige, padaplin ta. Oh, padaplin ta, okay. Ilahan na daw ang kuan nun. Ambot mag-unsa ang driver ani mo kuan dito ah, mogunit atong pisi.
Basin.
Ah. Bahala na lang ng Hilux dra. Uy, makita pa man na Ginoo ko. Masangit ra man na dito. Pero ang katong bag day.
Tuan na anod.
Hala eh, Ginoo ko. Unsay dala ato cellphone og kwarta?
Cellphone o kwarta.
Ginoo ko eh. Giuna, hoy dili ba giuna gyud niya glabay ang kwarta no kay mao ba gyud toy kanang kuan.
Dili kanang paggawas ato niya kay nakuan man niya mga gamit no nagawas.
Oh, pagaw. Oh.
Gisunod na pud niya unta iyang gamit o.
Nya ang bag. Oo. Ambot lang pod kaha kay basig ning ning tabok ni siya hinay pa nya human ning buylo gurong baha mo to na. Wa na siya kabalik guro. Matabunan na ta diri aday kay nag-live pa day. Ali day diri aday. Diri oh gi gihinay-hinay na nila rescue. To ara ang driver jud na paman sa kuan na pa sa sulod. Pero oh wala oh wala kay gibali no. Okay ra kaayo gyud. Full pack man gud siya. May gani kay full pack siya no.
Hmm.
Unsa kay mga dala ana do. Wala oy, kulba jud kaayo ganina pagka ano jud eh Ginoo ko ka kulba.
Sa
Mm.
na.
Oh, wala dayon na dakop to pag itsa.
Hinay pagkaayo pod.
Ha?
Basin bugat ko lang ba?
Oh, gani no.
Dili hinay kay pagkait sa pod.
Hinay pagka itsa kasi nag-itsa.
Hmm. Ano ang driver?
Ay, kanang driver ala oh, maglisod man gud siya no kay naratol na. Naratol na gud siya.
Sige ka man. Kani kuan dai ni Muljo.
Nya human dili na kay kaabot diri ang wifi. Uy, layo-layo na. Hmm, nara ba ditong wifi?
Ano makaano, kumpiyansa ka ng kapaan nga makaano
Makaanod oy. Akin sa kay naanod diri ah.
Anong Merla?
Ay oh. Mama ni La Maricel no. Diri ato dapitan na anod to Mama La Maricel ah, sa ubos.
Dito sa unahan.
Di pero murag ya.
Kaya patabo ka ng sapa ko diha.
Ay o kanon dira pandalan sa una no.
Mm-hmm.
Gani wala gyud siya ning gawas ay basig mo buelo manggod ba oh. Diri mana nara mo gawas na ang driver. Day guniti sa payong day. Palihog. Ah, manaog ng driver.
Ala oy, si kuan man dahil na oh.
Kinsa nang driver? See? Kaila ka na day?
Tuon ni kuan, Lilisan.
Ni? Ha?
Igsuon.
Igsoon ni?
Lilisan sa mangguro na igsuon.
Ay, wala man. Mugawas na ang driver. Hay, ala oy, nangalangkat na lang gyud ang kan. Bahala na lang nagmangalangkat na da.
Ala, iya pa jud
Oh, iyahan lang yung gis, iha pang gisulod. Ay, kana hinuon nga bag oh, basig natoy bulawan.
Basing bulawan pa ba no?
Oh. Nagtiniil na lang siya. Ambot basig kaila mo ani kinsa man ni siya, wala mi kaila. Tuara, tuara tong iyahang helper o helper kauban niya, tuara nakaambak og una ganina. Ya ang driver kay gilabay niya ganina ang bag nga naay kwarta daw to, hinay pa gyud pagkalabay kay naratol na.
Ala ay kaluoy ay.
Tanaw, iyaha pang gi-check no, nangabasa ba ang iyahang dala. Naguro siya gipangita dira ah. Nagproblema gyud na siya tan-awa. Ay, nagproblema gyud na siya no kay nganong wa man siya ni saka no.
Gani.
Nagproblema gyud siya kay wala man gyud siya, duha-duha pa man gyud siya mukuan o musaka. Tanawa, problema gyud siya. Hello, problema kuan gyud to ba kato gyud to iyang bag no.
Wala. Basing bulawan to, bulawan to.
Bulawan. O kay nganong oh no, hinay ba niya pagkaambak.
Hmm, awa saya.
Natulala siya nag
Butangan ta nakawayan ra tiyo pasulod.
Ay, okay ra na.
Di ay, dali raman siya makakuan naman ta siya daa.
Ne, ganina kusog kayo diha oh.
Oh, makalabang mo siya kay daghan makay nagbira diri adapita oh.
Ay, kay namday
Ang nakakuan lang kay murag nagproblema siya atong kuan. Iyahang gilabay ganina nga bag ba nahinay niya. Ganina ta kay ang bag no mo nga problema na siya.
Naano ba gigukod pa gani tong bag.
Ang bag ba iyang gilabay niya human naanod wala man naapsan atong kuan.
Napay tao dira.
Unsa day na oh.
Mora na isa.
O ka ikaduha to niya human wala na.
Ay, wala na lagi dira sa sulod.
Niya human nakuan oh tanawa ni.
Nakita mi ng Kuya Bungoy ni Monong, ini delikado na motabok na.
Dili ta bata tan-awa ra gud ta oh balik siya ta.
Taning ulan na po kusog.
Oh, niya man ning ba. Ay, Ginoo ko hapit ta pa jud ko malubat niya akong mga anak dito.
Ay, na may pisi.
Ganina ra man ang pisi ta niya ambot ning gawas na gyud ta siya ambot.
Ha? Ay, dili na wala may minor na ulan.
Mm. Tingala ko tawan niya biya iyang Hilux yun tanawa. Oh.
Musulod na pod.
Oh, ning sulod na pod siya, ning gawas na pod. Nagproblema gyud siya atong bag.
Ay, dili na na.
Unsa?
Ay, bagay kay nasangit na.
Masangit gani ta no.
Giunsa man ang pisi.
Gi- Dira wala ba ang ta ng pisi ganina no gikot dito kuan ang ta iyahang kumpayutan ba?
Nga naman na pag, pag nihunong day dira usa pang pisi.
Oh, ambot nahunong pud siya dira, may gay nahunong ra. Kaysa dito pa sa unahan mahunong.
Hala oy. Dito nagikan na anod.
Oh, dito sa may tulay.
Ay kabuang.
Ay, wala ko siya na ko ano.
Tan-awa ta ba ngano? Dili ba ngano nara siya dira ata?
Naratol na na ba?
Ay, naratol siya. Ni oh, mo gay ni nag-drive no.
Muna driver siguro.
Feel na ko ta do kay nagproblema gyud na siya atong bag ta.
Ha? Amang background.
Naanod na gani no, mo pag itsa gani ganina no, nya puno ka imbag.
Ay pagkabuang.
Bugat ka, nya bugat pa kay bag paglabay niya kay.
Wala ang kwarta ato ba?
Gani no, mao gani tanawa ra gud oh.
Nakabag kwarta ko na. Unsa ra baya to siya na mo?
Tanawa o na. Tanawa ba minghoy.
Ay paingon pa mo baba.
O gani no. Ay ambot paingon pala mo baba.
Ay pasigdira to oy bisa man to kwarta raman to makitaan raman to.
Ay pa. Padulong gyud ay baba. Ambot ang ambot ah daw ah day si kuan. Kanang kuan ba? Sa um, kanang mga barangay ay sa kuan ba? Rescue daw sa barangay.
Ay di na po na madali ka anod oy.
Dili na no.
Ni minor naman ulan.
Ni minor oh, ni minor wa. Ni minor na daw ang kuan, ni minor naman ang ulan dili na kayo kuan.
Oh, di na na. Nanakuan basig na trauma na na ba?
Uy, na trauma gani siya no, tanawa daghan na kay mobira sa iyaha pero never oh, never pa gyud siya mosaka oh.
Dili siya.
Duha na gyud nakapisi ha. Pero nang kuan gyud oh tara mo, ambot lang ka og kuan. Ah sige na, ay na.
Ay nagwagagdanan.
Nagkuha hagdanan pa da.
Ay dool naman lang di ay oh.
Hala, nakuha nila na may nag-rescue dito sa bag. Tanawa daw to day.
Ay nay ni dagan dito.
Kato oh, kato kato nagmotor. Amot.
Aw.
Ay, dara na nay hagdanan. Uy, hagdanan sa binangay.
Ay kana. Ay kalusot na siya ana.
Hmm, kana. Ah, kalusot na. Ay, thank you.
Dili ka kumpiyansa andun mamatay ra baya nino.
Gani no, gani no.
Ay ay okay ra kay kuan siya nagpatuo.
Mm. Ah, naka nakakuan na gyud ang driver.
Di di ra to iyang kuan ay kay makitaan ra to.
Mm, wa gyud nakita na nag-rescue sa iyang bag pero wala gyud nakabalik way dala.
Wala lang tanin gilatan dede sa sulod.
Ang unsa?
Katong bag niya.
Alang kay abi mang abi mang gyud no nga maanod na gyud na.
Ah.
Mm. Mo to giuna. Oh, ang Hilux na lang wala nay tao dito sa sulod.
Ay wala na problema na, makuha ra na. Kana nakapisi naman, di na na makuha pisi eh.
Na gold buy na mo gold buying gyud ni ba din kay nganong hinay man pagkalabay ang bag kay bugat di ay.
Ay wala gyud ay nalapos diri ah.
Wala ay, wala na kita nag-agid.
Oh, driver niya human. Duha ra man ni sila niya nakaambak tong isa ganina.
Ay duha ra sila ang sakay ana.
Oh, niya ang sa una, oh, ang sa unahan oh kay sige ra katumpag.
Ah, kana driver.
Oh, halos gamay na lang ang dalan dito sa unahan. Ang gan Naguro gay to'y bulawan no kay nganong bugat man kay.
Hala no, dako kay to ba? Ay wa siguro na to.
Tanawa ra gud duha-duha gud siya mosaka no.
Mo gani no balik-balik sa sulod naman, mogawas naman siya.
Oh. Mm, mogawa siya mosulod.
Ay wala na to oy.
Tanawa oh, dili gud kay siya mo istorya. Tanawa tarang driver. Daghan magtaok ay.
Gihinay ra pod niya itsa gud.
So,
Kusog ko ri balag.
biyang sarap pod kay siya oy.
Gani no.
Naratol na to oy.
Gani sa kinsa naman ato.
Eh, bahaan ni makamatay na ni oy.
Mm, ana si Badin o basig driver ra daw na siya ana niya nagproblema siya. Basig driver ra bitaw siya no. Ay ambot lang ka. Ay niya kaila man ka ana day.
Mo ito na gani ako.
Kaila ka ana ta.
Wala oy.
Hmm?
<laughs> Amo taga diin na.
Badin bahala na sayangan sa Hilux oy da bahala na ng Hilux ra oy basta.
Mao yun, makitaan ra na. Kaya ang kinabuhi, di na na makitaan.
Mm. Ang importante ba din katong bag nga bugat kaayo. <laughs> Wa na na wa na na rescue ba din.
Asa na ron, layo na ron ba no?
Gold.
Layo na kay na daw niagi na
Yaya, itong makapunit ato no?
Oo, oy.
Niagi na tunga. Pero namilpid na sa pagtilig kuha.
Pupot yun natumba no, pagpakuan no?
Wala may gani no wala na tum oo.
Inana ra siya porma.
Wa dili guro na siya matumba kay pulpak man daghan magsulod pero wa nay sulod mapun o kana oh.
Ay, naisulod anang.
Mm.
Mm.
Pero at least hinahinay naman ang baha.
Kini kanina dong.
Hinay, mangulan.
Hinay, hinay na pod ang kuan, ulan. Unsa man sen?
Ay, abi na ko. Ay, abin, abin ako bag na kaldero, kaldero man di.
Ay, abot niya makuha kay nasa tunga.
<laughs> Aman.
Toro sa motor.
<laughs> Ay oo, abi abi bitaw na kog bag. Ay to.
Lo, papa oh, sakay na.
Oh, gitom tong mga bag, di po ito maklaro.
Dili pula.
Ay, pula.
Pula ang bag basig makaagi mo ha, pula ang bag.
Wala ba dito di maguro to mo.
Ug makaagi mo ato nga pula nga bag, bahini taon ko. <laughs> Nasi.
Ah.
Ing aron gyud ang mga kana bitong mag-reunion ang mga marites.
Mm.
Mm, ing ani gyud.
Mm, magtapok yun.
<laughs> Grabe nagpayong-payong si tata ba nabasa naman hinuon ko na yan tulo. <laughs>
Bira pa ng isa, oh. Lipong naman noon ko.
Lipong kung tanaw sa baha.
Oh, interview interview daw ang <laughs> driver bi. Uy, di wa gay ning, ning istorya. <laughs> Maglisod og tingog.
Ikaw daw.
Oh.
Ikaw daw daraa.
Tano. Ay, may istorya siya pero murag sinyas-sinyas ra ba kay murag wa siya Mur Nawa og at oh, taran mm tara tara oh.
Amo na driver. Mo na driver.
Tanawan driver oh sige ra siya kanang kuan. Mag na ma-feel gyud nimo nga naghuna-huna siya atong bag.
John!
Unsa daw?
Papakita niya, wala. Birado? Kami gud ka na una na mo naka kita ad na anak ni patay na ano truck.
Hala.
Anaga din sila.
Mm. Ang iha gyud ang ka problemahan no bag gyud ay. Nangutana guys siya abre ba daw to paglabay. Kay kung
Sa mo entry, di sa mo.
Yagi mi na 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 may sa gym tos niagi mga ilag patay.
mantay gyud
John! Maano diro tas ningon lang.
Ano, gisundan na ninyo, gisundan.
Niana mo kaniya to Gina. Unya nako kay ko na kusog ah. Tingan lang ah. Nagi man sagi
Basig na po sa cellphone ba?
naagay daw cellphone to.
mao gid to.
Ay, sos, kitaan na na eh.
Ang unsay ang unsay nasa sulod man na?
Kato lagi na kaning
Ay, ang cellphone, ah.